Welcome back to my vlog. Good morning, good morning, good morning. Baha na. Tagatuhod na, big. <laughs> Tuhod na, tagatuhod. Langoy-langoy ng mga sakyanan dire sa may Rizal Avenue. Wala na. Oh, lubog na oh. Tinglaw ma ba? Ala. Grabe. Bagyong Karina. Lo, sige. Grabe baha oh. Patay, mabasa ko. Oh, hinihinay lang. Ah, hinihinay pa. <laughs> Parang dagat na dito ah. Duty tayo ngayon, bahala nagbaha kasi absent ako kahapon. Ah. Oh, kalaom. Grabe tubig oh, lalim oh. La. Lutang na yung mga tricycle oh, lutang na. La. <laughs> La, baha, grabe baha bay. Nung pistolang ilong na L R T ilalim ah. Na. Ilapaw na din sa kuan. Sa istasyon ng L R T. Hagdanan pala, hagdanan. Hala. Hala. Hala, tubig na, itaas na oy. Mura ng dagat sa ilawom sa L R T ba? Hello? Good morning guys. Duty tayo ngayon kasi absent ko kahapon. Brigada eskwela man kahapon god. Kita kay baha-baha na.
Maghanap ako ng diskarte muna kung possible na. Hindi naman pwedeng banat ka ng banat.
Na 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 na. Ulan-ulan kuno.